Hello mga sisi! Ito, magluluto ako ngayon ng kalderetang beef. Ito yung beef ko. Ito yung mga ingredients na gagamitin ko.
Oh no!
Garlic, onion, and tomato. Tapos, potato, carrots, and red bell pepper. Tapos, hahaluan ko rin siya ng tomato sauce. Kaso yung tomato sauce ko ay nandoon sa cabinet. Kukunin ko pa lang. Kalimutan ko. Ayan. Magbi-beef caldereta ako ngayon kasi request ng mga anak ko. Di po, mag-uumpisa na ako magluto. Ay, igigisa na natin ang onion, garlic, saka tomato. Pinagsama ko na po silang tatlo. Ayan po. Tara, samahan niyo kong magluto. Ngayong okay ng sibuyas, ihulog naman natin ang beef.
Wow!
Ito na po yung aking beef caldereta.
Yummy!
Luto na po siya.
Yummy! Yummy!
Ready to eat na po. Ayan po siya, oh. Ang lambot ng beef. Kasi binoil ko siyang maigi. Ayan, oh. My caldereta, my beef caldereta is ready to eat. Ayan po. Tara, kain na po tayo. Let's eat. Thank you so much. I hope you like it. I hope you like my video. Thank you so much again. Bye-bye.